Ayan guys, ah, sinisimulan ko na naman yung sa kabila. Sobrang init. Grabe. Ayan. Yung mga aluminum dito, yung mga kahoy nung nakaraan, kanina umaga, lininis ko. Tinanggal ko yung mga yung mga ganyan, kalat, pasilupin. Nagpuputol kasi ako sa taas. Doon guys, doon, doon, yun. Pinuputulan ko yon para mamaya sa pagdugtong. Kahit ito guys, puputulin ko rin yan. Iano ko mamaya, isi-set up ko. Grabe, sobrang init. Yan guys. Kahapon naglagay kami ng ano, mga tek screw diyan. Yung mga hindi ko natapos kahapon, diyan ko ni pinalagay ko yung kasama ko. Tapos ngayon, diyan, nagpuputol ako diyan. Hanggang dito, hanggang diyan oh. Bali tatlo lang yan. Yung pang-apat doon, hindi na daw lalagyan. Ito lang tatlo. Yan. Idudugtong namin doon. Ganito kalawak yung nilalagyan namin ng ano, yero. Grabe. Sobrang matrabaho. Ayan guys.
Patapos na. Yan, nakalagay na kami ng tatlo. Yan, huli na yon. Maglalagay na kami mamaya ng ano, tube. Mayang hapon siguro. Maglalagay kami ng tube. Babaklasin ko muna yung scaffold eh. Babawasan ko. Tapos yung nasa gitna, tatanggalin ko yung daanan ng tubig doon. Gagawa na lang kami ng iba, ibang daanan niya. Yan guys. Malapit na matapos dito banda. Matapos niyan, sisimulan na namin yung ano, para doon sa opisina. Yan. Baka sakaling matapos namin hanggang bukas. Kasama ko nagpapahinga. Tatapos lang kasi magmerinda. Kaya ganyan. Sisimula na kami maglagay ng tube. May tatlo na kami nailagay dyan. Ayan. Lalagay na kami. Baka sakaling matapos namin mamaya maglagay ng tube. Ayan. Sa wakas natapos din. Ibang project na naman ang gagawin namin. Ayan. So bukas na lang yung iba. Ay, yung kasama ko nasa, nasa baba. Naghihintay. Ayan guys. Tapos na guys. Ayan. Hanggang dito na may dulo. Yung nalagyan ng yero. Pero doon sa uh, kabila mas maiksi kasi yung ano, walang extension. Pero tong ginawa namin may extension to. Ayan guys. Ganyan yung forma niya. Natapos din sa wakas. Ay yung isa. Ganon din. May extension. May pasobra pero yung dito sa kabila walang pasobra kaya ganyan yung forma niya.
Natapos din. Pero yung tubo doon sa gitna, tatanggalin namin yung daanan yun ng tubig. Maglalagay na lang kami ng ano, padiretso na daanan. Tatama kasi yung ano doon, yung truck na malaki. Kaya pinatatanggal. Di siya makapasok dito. Makapasok man kaso mahihirapan. Kunti lang kasi yung clearance. Kaya tatanggalin namin. Dito sa, sa may ano, maluwang, pero doon sa dulo doon masikip. Patagilid kasi, pa-slide, kaya tatama yung tatama yung tubo doon. Kaya tatanggalin namin bukas. Kasama na maglalagay kami ng ano, mga poste, mga inupaan na scaffolding, ibabalik na rin mga yan. Kasi yung isa, kada isang araw, five real. Bali, bali ito. Bali itong pan na to. Isang set na to. Ano yan? five real yan isang araw. Eh, ilan yan? Ilang piraso yan? Oh. two, four, six, eight, walo. Eh, isang araw. Ilan na? Mahigit isang buwan na. Kasama doon na ginawa namin. Kaya medyo malaki-laki na rin. Ayan guys, yung unang ginawa namin. Ito ang matagal. Itong malaki na to. Ayan. Nabot kami ng siyam-siyam dyan. Kasi dadalawa lang kami gumagawa. Mga kuryente niyan, ako na rin naglagay. Yung malaking breaker doon, isa doon. At saka doon sa kabila, isa din doon. Bali dalawa yung breaker niya. Yun guys. Pagkatapos nito, iwa-wiring ko na naman dito. Maglalagay ako ng mga ilaw. Ayun yung kasama ko, Kuya Koy. Ayan, natapos din.